Ngayong araw nga po ay Operation Clean Up Drive dito sa aming barangay. Bali nakikita nyo nga po dyan na naglilinis at nagwawalis ang ating mga barangay kagawad at ang ating chairman. Bali nakikita nyo si Michael dyan na may hawak ng basurahan at syempre nilalagay naman ng ating kagawad dito ang kanyang winalis na basura. Bali nakikita nga natin dito sa ating attorney chairman na nagpapasimuno ng ating pagbawalis na ito. Bali ito nga ay tuwing Sabado namin ginagawa ang paglilinis at pagdidiklag ng ating barangay. Bali tuwing Sabado nga yan dahil yan nga po ay nasa ordinansa ng ating mahal na Mayor Isko Moreno. Bali pabalik na nga po kami dyan at bali tapos na nga po at medyo malinis na po at talagang napakalinis na ng aming barangay dito sa Barangay eight five eight. Dito lang po yan sa Pandacan, Manila. Bali napakaganda naman po talaga na maliwalas at walang basura sa ating kalsada. Kaya pakiusap po namin sa aming mga constituents na pakitapon naman po ng ayos ng ating mga basura sa tamang basurahan dahil kada kanto naman po ay may mga nakalagay kaming mga basurahan at wag naman po sana nating itapon sa kalsada para mas maganda naman pong tingnan at kapag po may mga dumadaan ay syempre ay malinis ang ating lugar. Syempre ang advantage po niyan ay kapag malinis ang ating lugar at hindi maanod ang ating mga basura papunta sa kanal ay syempre hindi magbabara ang ating mga kanal at maiiwasan po natin ang pagbaha. Bali-balikan po natin ang video na papunta po lang po tayo dito sa may Carlos at ipapakita po natin ang ating masisipag na mga barangay official na nagwawalis dito sa ating barangay. Pero kung makikita ninyo na halos konti na lang po ang mga basura ang kanilang winawalis dito dahil talaga naman pong malinis na po dito at konti na lang pong maintenance ang ating kailangan gawin dito. Kaya halos yung mga nasa gilid, yung mga upos na lang po, yung mga basura na nasa konting nasa gilid na lang po ang ating kinukuha. Bali nakikita nyo po dyan ang ating uh, attorney chairman ng Barangay eight five eight na nakikisa, nakikijoin. Tuwing Sabado po ay nakikijoin at nakikiisa ang ating chairman dito sa paglilinis at siya po ang nagpapasimula ng paglilinis na ito. Kasama po ang ating mga barangay official, syempre ang ating mga kagawad, street sweeper at ang iba pa. Bali, hindi natin magagawa ang paglilinis na yan tuwing Sabado kung hindi tayo magtutulungan at magsasama-sama sa paglilinis dito sa ating barangay. Kaya sa ating mga kabarangay, ganyan po ang ginagawa ng ating Attorney Chairman Cesar Evangelista at ang kanyang mga uh, kagawad at syempre ang bumubuo ng ating uh, barangay official. Dahil yan nga po ang ordinansa na inutos ng ating mahal na Mayor Isko Moreno.